Walong mga bayan dyan sa may probinsya po ng Iloilo, mahigpit na binabantayan ng kapulisan dahil sa presensya ng mga armadong grupo at matinding tunggalian sa politika. May update dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Mahigpit na minomonitor ang walong bayan sa lalawigan ng Iloilo kaugnay sa nalalapit na midterm elections sa Mayo 12 ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Colonel Bayani Razalan, Direktor ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi nito na lima sa mga naturang bayan ay inilagay sa orange category na nangangahulugang may presensya ng mga armadong grupo, habang tatlo naman ang nasa yellow category dahil sa history ng kaguluhang pampulitika. Sa pagpupulong ng Regional Joint Security Control Center noong Marso 29, isa sa mga pangunahing tinalakay ang pagtutok sa mga lugar sa Western Visayas na nangangailangan ng masusing pagbabantay sa panahon ng eleksyon. Ayon sa otoridad, iminungkahi ang mahigpit na pagbabantay sa walong bayan matapos lumitaw ang mga banta mula sa mga rebeldeng grupo at matinding tunggalian sa politika. Samantala, tumangging isiwalat ng poll body ang pangalan ng mga bayan dahil tanging Comelec Central Office lamang ang may kapangyarihang maglabas ng opisyal na listahan. Kaugnay nito, pinag-aaralan din ang paglilipat ng mahigit 200 pulis sa lalawigan upang maiwasan ang posibleng biases dahil sa kanilang ugnayan sa mga kandidato.
Doon sa eight, no, mayroon tayong five na actually hindi na natin natawag nating insurgency areas, no? But it might be, no, perpetrated by the other insurgents.
Si Police Colonel Bayani Razalan para sa The Vote 2025 update ng Bombo Radyo Philippines. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!